Yo, what's up mga kabirada? Sa bidyong ito ay ipapakita ko sa inyo ang New Bataan Integrated Transport Terminal. Ang bayan na ito ay nasa bulubunduking bahagi sa probinsya ng Davao de Oro. Pero bago natin ipagpatuloy ang biradahan mga kabirada, kung bago ka palang nakabisita sa aking channel at di ka pa nakasubscribe, ay subscribe mo na yan at i-click mo na rin ang notification bell para naman updated ka sa Kabirada T V. Ang makikita nyo ngayon ay ito po yung New Bataan Integrated Transport Terminal. Ang munisipalidad na New Bataan ay itinatag noong buwan ng Hunyo, petsa eighteen, nineteen sixty-eight sa pamamagitan ng Republic Act number four seven five six. Ang unang ginang na si Luz Banzon Magsaysay ang tumulong sa pag-aproba ng Town Site Reservation. Sa ngayon ay Barangay Cabinuangan. Nakuha ng munisipyo ang pangalan nito bilang parangal sa kanya na dumating at naging prominent sa Bataan kung saan nanggaling din ang mga Tagalog settler sa lugar noong panahon ng Commonwealth at pagkatapos ng World War Two. Ang munisipalidad ay isa sa pinakamahirap na tinamaan ng Bagyong Pablo nang tumama ito sa bayan noong Disyembre four, twenty twelve. Ang pangunahing pangkabuhayan ay ang niyog, ma-, palay, mais, saging, kape at kakao, abaka at kawayan. Ang New Bataan ay mayroong labing anim na mga barangay tulad ng Andap, Bantacan, Batinao, Cabinuangan or Poblacion, Camanlangan, Cogonon, Fatima, Kahayag, Katipunan, Magangit, Magsaysay, Manurigao, Pagsabangan, Panag, San Roque at Tandawan. At mayroon din sila ditong mga magagandang mga resort tulad ng Tinay Mountain Resort, Bamboo Garden at marami pang iba. Hanggang dito na lang mga kabirada at sana ay inyong nagustuhan. At maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli, ito po ang inyong kabirada. Bye-bye!